Yo, what's up mga gwaps? Good morning at magandang araw sa inyong lahat dyan. Ito yung first vlog ko ngayon. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like at paki-subscribe and hit ang notification bell button. Gagawin natin ngayon mga gwaps ay magtatanim tayo dito sa maliit natin na garden. Ang itatanim natin ay kamuting kahoy mga gwaps. Okay, papakita ko muna sa inyo yung garden natin mga gwaps. Yun. Maliit lang siya mga gwaps. Yun. Oh. Tataniman natin mga gwaps to. Garden dito. Tapos ang gagawin natin ay gagawin natin muna ito, nakita niyo ito mga gwaps. Magpipiko muna tayo para lumambot yung lupa, para maganda yung tubo ng kamuting kahoy. At saka ito pala yung kamuting kahoy na itatanim natin mga gwaps, para mapakinabangan naman. Okay mga gwaps, nood lang kayo dyan at magpipiko na tayo. Simulan natin magpiko mga gwaps. Lagay natin yung camera natin mga gwaps dito. Gaya mga gwaps. Ito. Para maganda yung kita nyo sa akin mga gwaps. Okay mga gwaps, simulan na magpiko. Kaya sa mga magsasaka, saludong saludo po ako sa inyo dyan. Dahil magtanim ay di biro. Lalo na kung nakayuko. Ay nako. Back to work. Nood lang mga gwaps.
Mga gwaps, hindi lang yung video. Ibang lugar yung sila. Bye. Nandito lang, mga gwaps. Yung mga gwaps, lagi tayo, mga gwaps. Sino yung house ko? Grabe, kahit mainit yung panahon, medyo ano tayo, pero kita nyo naman. Tumutulo yung pawis, mga gwaps. Kaya, hindi naman basta. Medyo init. Yung mga gwaps. Yun mga gwaps. Tapos rin. Ay, nako. Kaya papakita natin. Buti naman, nagpakita na yung haring araw natin. You know. Ano yun? Sana yung haring araw. Yun. Yun, si Haring Araw. Yung mga gwaps. Yan. Tapos na yung pagpipiko natin, mga gwaps. Yun, mga gwaps, kita nyo? Yun. So, okay na. Napiko na natin lahat. Yun. Hanggang dun lahat, mga gwaps. Medyo maliit lang, mga gwaps. Pero okay na rin yan. Marami nang matatanim dyan, mga gwaps. Whew. Tsaka pala, mga gwaps. Tsaka pala, mga gwaps, meron ng mga tanim dito. Yung tanim kong nakaraang buwan. Ngayon may mga bunga na. Kagaya ng ano natin. Yun. Atsal natin, mga gwaps. May dalawang bunga. Marami ng bunga niyan, kaya lang yung iba kinuha na, linagay na sa tinola. Tsaka yung tanglad natin, mga gwaps, yun. Sisimula pa lang dumami yan. Yung siling ano, ito, may bunga isang piraso, mga gwaps. Siling puti yan, mga gwaps. Ganda yan. Kung sa tao pa, foreigner. Tsaka kalamunggay natin, tingnan niyo, mga gwaps, oh.
Tataba ng kalamunggay natin mga gwaps. Tsaka yung saging natin mga gwaps, wala pang bunga. Pero ang nakakapagtaka, may anak na. Pero wala pang bunga. <laughs> Tsaka meron pala akong ditong ano mga gwaps, kalabasa. Kaya papakita natin mga gwaps. Malaki na, pwede na. Pwede na yun. Pwede na natin gulayin mga gwaps. Ito mga gwaps. Tinago ko para hindi makita ng iba. You know, kita nyo ba mga gwaps? Yun. Mga siguro mamaya o bukas kakatayin ko na yan. Yung matanda na mga gwaps, mas maganda yung matanda na natin kunin para masarap. Okay mga gwaps, di pa natin pwedeng taniman yan kasi lalagyan pa natin ng pampataba para mas maganda talaga yung ano, yung tubo ng kamuting kahoy. Okay mga gwaps, hanggang dito na lang. Update na lang ulit pag magtatanim tayo. Mga gwaps, paki-support ng aking channel, Mark TV. Paki-like na lang at subscribe. Okay mga gwaps, bye bye. Hanggang dito na lang. Bye bye.